Magandang araw mga chikilap sa beshi ko at sa mga beshi kong expired.
Ngayong
Ngayong araw na to, samahan nyo kami dahil pupunta lang naman kami sa Freeze Point Yogurt and Ice Cream. Sa may parating Paciano lang naman to, along the highway siya guys.
malapit
Malapit siya sa may Doña Felisa. Napapansin kasi namin to kasi pinagkakaguluhan siya.
saka
We would like to try na din kasi alam mo naman parang laging summer talaga dito sa Pilipinas o diba? Since na mahilig rin naman ako sa yogurt, sinamahan ko na ang aking anak sinaksihan na walang iba kundi si Jessica Sotto Junior Charis. At syempre sa labas pa lang makikita mo price starts at thirty-nine per one hundred gram.
limit
Limitless creation up to thirty plus toppings. So mamaya i-explain ko sa inyo kung paano gawin yan guys. O eto na, masyado naman kayo nagmamadali. Syempre para hindi kayo mapahiya, di ba?
una,
Choose your cup. Because your cup is your cup. Ano daw?
what I
I mean is, kailangan mamili kayo ng sizes ng iyong cup.
depende
Kasi yan sa laki ng bunganga <laughs> nyo, charis. And then, sa loob niyan, mamimili kayo kung merong ice cream, yogurt, or mix.
ice
Depende yan sa panglasa nyo at sa trip. Buti na lang dito ang nakshi ko na mahilig talagang lumaps.
nyo
Hindi naman halata sa katawan, di ba? Char! So, ayan, panoorin nyo kung paano namin ginagawa yan. So, una, kukuha kayo ng cup. Depende po yan sa nyong size.
trip
Kung gusto nyo, Jutes, Ducks, at Berry Ducks, charis.
next
Next, lalagyan nyo na ng syrup, may chocolate, strawberry, at syempre, vanilla.
may may
Syempre, magpe-pretend kayong ganda-gandahan dyan at kailangan alam-alaman nyo, charing-charingan na.
after
After nan, pupunta kayo sa machine, mamimili kayo, ayun na kung yogurt, ice cream, or mix.
Making ano, mango graham, uh, mango graham with ano to, chocolate.
English, please. Ay, masarap yan. Mango Graham. So, ito yung scale nila. Tama ba? Yung timbangan?
So, nasa ano yung
You should timbang-timbang it. <laughs> Charot. one hundred.
one hundred
Toppings nila, guys. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten, twenty, thirty. thirty lang po siya, no? Ah, thirty. As many as we want to gonna put in our...
Wala po tayong limit sa toppings po.
Ah, okay.
Basta lahat po ng makukuha po nila, ice cream and toppings titimbangin.
Okay po.
Every one hundred grams, thirty-nine pesos.
Ay, okay. Salamat. So, ayan. There's a lot of people in here. Ano pong tawag dito, ma'am?
Biscoff crumbs po. Then ito po yung Biscoff sauce niya po.
Ay, ano po yung pinaka, ano po nila, best seller ninyo?
Ah, Biscoff po.
Eto, tama ba?
Yes po, yes po. Ano po yung kuha nila po? Ice cream or mix?
Actually, ano siya, yogurt siya.
yogurt. <laughs> Mix yan. Mix, mix yung kanya.
Mix talaga siya.
Mix po, yes po. Masarap po siya combination. Ah, Biscoff sauce, Biscoff crumbs, mango, and almonds po.
Mango.
Ito po caramel syrup.
Biscoff po.
Hindi, itong si ito.
Ano yung mango, ma'am?
Ah, ayan, Biscoff nga.
Ah, Biscoff.
So, lagyan mo nun.
Ito yung mango po. Wait lang po, dadagdagan.
Ay, hindi ba yan?
Jam po yan.
Ay, ano to?
Mango.
Mango jam.
Ah, wala pala yung pinaka-mango.
Ayun po, nakalagay.
Wala pa pala yung mango. Blueberry jam, strawberry.
Sinabi ni ma'am.
Parang ang hilig ko pagsamahin yung
Guys.
Narinig ka dyan, may mic ka.
<laughs> Ay, oh.
Grabe. Siyempre kailangan mag... Uh, Mima, gusto try this, Mima.
Tingnan mo nga kung magkano na yan.
Tingnan, ma'am.
Almonds po.
Ah, actually, itong almonds, ma meron ka nito, Nakshi, no? Favorite mo to? Char.
Sa chocolate.
Ayan, we should try this.
Dapat pala ginaya mo yung mga nakalagay doon.
Pas, ano naman po ito?
Yung...
Biscoff sauce.
So, pwede rin.
Yes po, yun po yung combination niya.
Baka naman mag, ano ako nito, masira yung tiyan ko, guys.
Ay, hindi po. Wait lang po. Papakita ko po sa inyo yung sample niya po.
Okay.
Para zero zero. Okay lang.
Okay.
Parang gusto ko lagyan.
Siguraduhin niyo pong maayos yan. Charot. So, ayan na.
one hundred sixteen pesos po siya.
Woo! one hundred sixteen pesos siya.
Yes po.
Ay, ito naman, try natin.
Sige po. one hundred twenty-two pesos po siya.
Okay lang po siya. Hindi niya...
So, tingnan yung final look ng kanya.
<laughs> Pinalok lang.
<laughs> Hindi ko alam kung anong itsura. <laughs>
<laughs> Charot-charutan.
Ito yung sa akin.
This is parang mas social sa'yo, Nakshi, no? Pero anyways, ayan na, try natin. Hello guys, ayan sa mga gusto mag-try, dito lang po sa Breeze Point Yogurt and Ice Cream. Located lang po siya along the highway ng Paciano Rizal, Calamba, Laguna. Let's go guys, try po natin. So, try na natin. Chicken sa beshi ko at sa mga beshi kong inspired.
You got a one-way ticket to a dead-end street, and you won't let go of my hand. You say if I'm going down, then you're coming with me. Guess it's all a part of the plan. Misery loves company, that's why I can't be alone. I know you're not good for me, so I just pretend I don't know any better. If you pulled the trigger, I'd be there with you in the back of the car. I just lose all my cool whenever I'm around you. I just lose all my cool whenever I'm around you.
Bye guys!
Lose all my cool. Lose all my cool. Lose all my cool. Whenever I'm around you, you got a one-way ticket to a